Kung nagpapagawa ka ng bahay na may second floor, siguraduhin mong tama ang plano, bakal at sukat ng poste. Pag mali ang simula, delikado ang resulta. Step 1, Layout. Simula ng matibay na bahay. Ang layout ang unang hakbang sa construction. Dito sinusunod ang plano galing sa engineer or architect. Dapat eksakto ang sukat gamit ang transit o theodolite. Siguraduhin may setback sa property lines at sakto ang location ng poste. Lahat ng sukat ay nakabase sa structural plan, column at footing size. Para sa karaniwang two-story residential house, ang footing ay kadalasang may sukat na 1 meter by 1 meter with 0.30 meters thickness. Ang poste at column ay may sukat na 0.30 by 0.30 meters, pero depende pa rin ito sa soil condition at design ng engineer. Mas mahina ang lupa, mas malaki ang footing. Tamang bakal para sa dalawang palapag. Sa mga poste, kadalasang ginagamit ang anim na piraso ng 16 mm main bars o deformed bars at 10 mm stirrups na may 10 cm spacing sa baba at 15 cm spacing sa taas. Para sa beams at slabs, ginagamit ang 12 mm o 16 mm main bars, depende sa span. Huwag tipirin ang bakal, dito nakasalalay ang tibay ng buong bahay mo. Paalala, laging may structural engineer. Lahat ng sukat at specs dapat aprobado ng lisensyadong engineer. Huwag basta base sa sabi-sabi lang, mahirap nang magkaproblema kapag tapos na ang bahay. Like and follow for more construction tips. I-follow mo ko para sa mas maraming pang construction tips. Sa next video natin, tamang buhos ng poste at formworks.